Kaloy? Ha? May sabihin mo nga sa amin kung saan para... Pucha, ikaw ang uh, panay ang sabi mo si Banat By nakadrugs. Si Boss Dada nakadrugs. Eh puta, sa takbo ng isip mo ngayon, pucha. Ang ganda ng item mo. Ano, Kaloy? Napakaganda ng item mo. Pucha, high grade ba yung nakukuha mo dyan sa Canada? Matindi, ah, <laughs> sabi nga ni Safety. Antindi nitong Kaloy na ito. <laughs> Alam mo ba si Safety and Security Vlog yung isa sa pinakamabait na taong nakilala ko? Hindi yan nagagalit. Kahit nga pitikin mo yung betlog niyan, hindi magagalit yan si ano, si Ninong uh, Safety and Security. Pucha, ikaw lang ang nakagalit sa kanya, hayop ka. O sige, sige, pagpatuloy pa natin itong kaululan nito.
Na we are united for good. Okay? Kahit sino kang politiko dyan, mayaman ka, pulboronic ka, kaya kang ligwakin namin.
Yes, <laughs> putay na to. Kaya kang ligwakin namin. Kahit mayaman ka, mahi ano ka, pulboronic ka, kaya ka namin ligwakin. Yes! Puta, ang lakas ng tama ni Kaloy. Pucha Kaloy, aminin mo nagdroga ka. Kasi kung hindi, puta, matindi ang tama mo. Hindi ka tatanggapin sa mental. Pucha, baka maging presidente ka ng mental hospital sa Pilipinas.
'Di ba? Kay kung, kasi kung pera-pera lang, we have the power, we have the money.
<laughs>
Nagets niyo mga kaloys? Uh, kasi
Lahat ng problema ng Pilipinas, susolusyonan nila nung two hundred twenty-two thousand na subscriber niya na mag-aambagan ng tig ten dollars. Gago. <laughs> Ibang klase. Pucha, oy, mga taga-Canada, hanapin nyo to. Tapos pucha, ipako nyo na sa krus. Oh, walang gagawin matino ito. Baka susunod sa Al-Qaeda na sumali ito. Oh. Oh, baka maging ano na to, baka maging uh, pumalit to kay Bin Laden, hayop na ito. Nako, pucha, maano tayo niyan, mapa <laughs> Ano ano sinasabi mo, Boss Dada, tartado ka, malilimited ka niyan.
halimbawa, Filipinos now, ang kanilang remittance is uh, thirty billion, uh, forty billion, di ba?
Oy, pucha, billion na ang gusto niya. Oh, billion na ang nanakawin niya sa inyo, O F W, billion na usapan dito. Natatandaan niyo, ano, tuwan-tuwa ako dun eh, yung sa, patala, sa palabas ni ano, sa palabas ni, tawag diyan, yung palabas ni Babalo, ay ni Mang, ni Bentisoy, at saka ni, ano, ni Alien, di ba? Yung sabi niya, oh, Sige, sarado tayo. Isang milyon. Isang milyon. Puta, ganun ang usapan nila. Bilyon na to. Oo, pucha, yung pala, isang milyong munggo. Hayop na yan.
If we could just, okay, dollars and mga kaloys ha,
Dollars ha. Well, hindi peso to. Dollars ha. Dollars, hindi peso ha.
if we could just generate one billion dollar,
Pucha, ang laki ng kailangan niyang pera. one billion dollar. Pucha, Kaloy, kahit limang pechay, kahit limang ano, kipay, kaya mong ipalagay sa limang ano, sa magkano yun? Ilang billion dollars. Kahit sa noo, magpalagay ka ng pe- pichiching. Kayang-kaya mo na yan. Pati pisngi mo, palagyan mo na. Antindi nito. Antindi mo. Hayop ka. Hayop ka. Bilyon ang transaction mo, ha? Loko-loko po to.
okay, para dito sa project, di ba? Kaya nating ligwakin sila mga kaloys. Okay,
O, sabi, kaya natin sila, kaya natin sila, kaya natin sila ligwakin mga kaloys. Gago na, nakaw, <laughs> magnanakaw kang hayop ka. Magnanakaw! Hayop ka, Kaloy.
explain ko sa inyo ang ating plano. Okay?
Pucha, ito may plano siya, ha? O, explain niya yung plano. Game.
Okay? So, but I need your help. Hindi ko kaya itong mag-isa.
Ina mo ka. I-explain mo yung plano tas hindi mo kaya mag-isa. Akala ko may plano ka na. Ba't humihingi ka ng tulong sa kanila? Gago ang hayop.
Alam niyo naman, nag-aaral ako. So, yan nga, um, mag-ano tayo, mag-ambagan tayo ng oras, kung ano mang kaya nating i-contribute. And you will be recognized, mga kaloys. I will make sure you will be recognized. And,
Ayun lang resibo nyo. Pag nagbigay kayo ng pera, isa-shoutout na kayo. Pinagsasa-shoutout ko nga kayo mga lahat dito. Hindi naman ako humingi sa inyo. Shoutout ako ng shoutout araw-araw. Ito, magbibigay ka ng pera para ma-shoutout ka ng animal na ito. Matindi.
and your kapwa will be proud of you. Sabi ni Tyra, ah, napak- napakataas ng standard dito, college grad. Yan, shoutout kay Luzly. Thank you for joining.
Ay, magkano binigay niya? Shoutout mo. Magkano binigay mo niya? Napakataas ng standard dito. Putang ina, isa pa tong tanga. Yung nag-comment sa kanya, napakataas ng standard dito. Ano yung standard? Standards. May S yun. May S. Pucha, puro talaga mga abnoy yung mga nanonood dito. Napakataas ng standard dito. Anong standard? Ano yung electric pan? Ha? Standard electric pan yan? Napakataas daw ng standard. <laughs> <laughs> Napakataas na yung standard. Animal ka. Nag-comment ka pa, binasa pa. College graduate, kahit mga crew lang. Napakahirap mag-apply ng work. Kung kasing tanga mo, Tyra, mahirapan ka talaga na mahanap ng trabaho. Oh, sige, sige.
Sabi ni It's My, ayun Sir Kaloy, mahal ka po namin ng mga viewers. Yan yun na yung mga issue na bash din kita kasi nakakairita din kasi may mas marami pang issue dahil laki tulong niya sa mga vloggers ng bansa. That's okay. Kaya nga sabi ko, yung
Ano that's okay? Reaksyonan mo yan, hindi yan ang ano mo. Ang gusto mo reaksyonan, di ba gusto mo pera? Ito naman si It's My kasi, layo mo naman sa usa. Usapang nakawan yan eh. Kung ano-anong kino-comment mo dyan.
iba na galit sa channel ko, they can unsubscribe or leave.
Yes, hindi niya kailangan yung mga galit. Ang kailangan niya lang yung mga ulul. Kasi yung mga ulul, magbibigay ng pera, yayaman siya. Oh, that's it.
Pero bibinggo ako, babalik kayo. Okay? Bibinggo ako, babalik kayo. Sabi ni G. Salatar, Kaloy Roy, open ka ba sa mga suggestion if ever? Yes. Kaya nga nag-ano ko sa mga ano eh, yung mga ideas nyo eh.
Sabi nito ni G. Salatar. Kaloy Roy, open ka ba sa mga suggestion if ever lang naman? Sabi niya, yes. Kailan ka mamamatay? Kailan ka mamamatay? Pucha, kailangan mamatay ka na. Sobrang magnanakaw ka eh. <laughs>
Diba? We have to help each other. Diba? Halimbawa, sabihin mo na, ako expert ako sa co-op. Diba? Oh, expert
Yun na, co-op, palakpakan. Pucha, yun yung mga magic word. Yan ang mga magic word ng mga magnanakaw. O, syempre, magbibigay kayo sa kanya ng pera, ne. Pagbigay nyo ng pera sa kanya, anong gagawin niya sa pera? Pucha, yun na ilalagay niya sa ilalim ng kama. Ang gagawin nung kunyari, ipapasok natin to sa co-op. Tapos, yung co-op natin mag-i-invest. Saan mag-i-invest yung co-op natin? Sa ticket niya pan-travel, sa bahay niya sa Canada, sa sports car niya, doon tayo mag-i-invest. O, ah, yun ang mga ano, red flag dyan. Red flag dyan mga bossing, co-op, dollars. Oo. Oy, D I Y Bisdak, maraming maraming salamat sa iyo. O, agyaman aklaunay in Tagalog, thank you very much. Oo, ha, co-op. Tapos may bingo, ha. Magaling, magaling. O, sige.
ako sa ano, sa accounting. Okay, you can help the organization. We will create an organization and mag-create nga tayo ng app, mga Kaloys. Kaya
May app. May app, ha. May app. Tandaan nyo, ha. Meron din mga app dito ng pera.
May GCash, Paymaya, oh, marami pang iba. O, sige, sige.
Kailangan ko yung tulong nyo. So for now, ito yung logo. Yung nakita nyo dyan mga kaloys, di ba? Wait lang, alakihan ko lang. This will be the logo.
Pucha ka, Kaloy. Ang dami mo nang sinabi, ang nagawa mo palang logo. Logo pa lang. Tapos sabi nga ni Jojo de Guzman, tingnan niyo yung logo, tumatakbo. Sabi ni Jojo de Guzman, logo mo pa lang, runner na. Oh, nakita mo, di ba, parang ang bilis ng takbo? Oh, pucha, logo mo pa lang, mananakbo na. Sigurado itatakbo pera nyo niyan. Oh, hayop na yan.
So, um, yun kung makikita nyo mga kaloys, di ba, yung parang tao siya, di ba? So yung X parang hurdle, yun yung problem natin.
<laughs> Putang ina mo, Kaloy. Design pa lang, ang pangit na. Pucha, yung X yun daw yung hurdle. Anak ng tinapay. Sige, tapos makikita nyo daw parang tao siya. O, sige, sige.
Okay? So gusto nating lampasan yung problema na yun. Lampasan yung problema sa corruption, uh,
Ang ina, grade one ng hayop. Puta, kung yung, yung anak ko grade six, puta, makakagawa yun ng ganyan, gumagalaw pa. Hayop ka. Gusto mong tulungan ng Pilipinas? Puta na, ito palang logo mo, katarantaduhan na. May taong tumatakbo na may tu- natatalunan yung hurdle. Anak ng tinapay. Gunggong ang hayop.
problema sa walang trabaho, 'di ba? Yun yung gusto natin, yun yung ano, yun yung um, simbolo ng ating um, logo ng ating organization.
Oh.
So we'll create an organization of Filipinos abroad. So ang mangyayari dito, um, halimbawa kayo po ay nasa abroad tapos may mga limang anak kayo or may isa kang as- may asawa ka, syempre isa lang <laughs> asawa. So may asawa ka tapos may limang anak ka, so pwede mong i-register doon.
Tapos,
So it will be an app. Kaya nga nagtatanong ako sa
tapos, nangyayari pag nag-register sila doon? Ah, ano, yayaman sila, ganon? Putang ina to si Kaloy, tarantado ito. Oh, maniwala kayo. Matindi.
ating live survey kung ano yung ginagamit nyo, di ba? Um, ginagamit nyo ba ay iPhone, okay, or Samsung or Android? Diba? Ayon sa ating viewers, sixty-four percent sa kanila ay gumagamit ng uh, Samsung.
Oh, Samsung sixty-four. Tapos sa uh, ano, uh, forty-six percent Apple. forty-six percent yung target niya kasi yayamanin.
thirty-six percent lang iPhone. Uh, bakit ko ito tinatanong mga kaloys? Kasi nga, dito natin malalaman kung ano yung app ang una nating uh, gawin.
Gago, no? Gago, sobrang gago. Ba't hindi ka muna mag-survey? Ah, ina- ine-expect mo na kagad na lahat ng sumagot doon sa Q and A mo. Ano, kaya, kaya nung nakaraan meron siyang ano ganun topic eh. Ano ang gadget ang gamit nyo? Pucha, syempre sagot naman yung mga tangang tao. Yung pala, survey na yun para dito <laughs> sa project niya. Pucha, ni hindi man niya sinabi doon na pa-survey tayo mga bossing, gagawa ako ng app para tugunan ang kahirapan ng Pilipinas. Wala naman siyang ganun.
Okay, kasi this will be an app. Why an app mga kaloys? Because yun yung way for us to communicate. Bakit hindi tayo gagamit ng
Itong gago na to. Oo, matindi ha. Oy, bossman, bossman lologo, sabi ni Ray Dino. Hayop di ba, Ray Dino? Ang gusto niya mangyari, may app daw siyang gagawin para dun daw sila magko-communicate. Wala bang Facebook Messenger? Wala bang Viber? Pucha, hindi pa ba enough yung Telegram? Yung uh, WhatsApp? Wala. Gusto mo pang gumawa ng app para lang makapag-usap-usap kayo? two hundred twenty-two thousand lang naman kayo? Hayop na ito.
ng Facebook or ano, yung mga Twitter? Kasi yung app mga kaloys, nandun na lahat eh. Okay? The community, okay, yun yung i-create natin. Yung app, nandun na yung community, uh, pwede tayong magtulungan doon, di ba? Tapos,
Putang ina to. Paano kayo magtutulungan sa app bukod sa mag-uusap lang kayo dun? Ano yun? Pag pumunta ka sa app, nilagay mo yung problema mo dun, mawawala yung problema mo, ganun? Pucha, tarantado ito. Matindi ang hablig nito, mga bossing. Palagay ko, itong taon to naniniwala sa flat earth. Na ang mundo ay hindi bilog, kundi flat. Pucha, alam mo ba dito sa live niya na to, naglag, naglagay siya ng link, tapos sabi niya, umakyat kayo kung may tanong kayo. Walang umakyat. Puta, doon siya mambubudol sa app. Ma, ano, tama yan, Spencer, eh, doon siya mambubudol eh. Ah, okay, ano problema mo? Ilagay mo yung problema mo dyan. Screenshot mo yung problema mo. Ilagay mo rito sa app. Puta, susolusyonan ko. Putang inan to si Kaloy, abnormal. O halimbawa may namatay na O F W sa Zimbabwe. Pucha, na-, nasa app na yan. Oy, sir, may namatay sa Zimbabwe na O F W. Anong gagawin mo mula dun sa app?
Para mauwi mo yung ano, ano yun, yung tao, ibublutot mo dun sa ano, sa app para makauwi ng Pilipinas, hayop ka. Ah, sige, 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 ano pa sinasabi nito?
Um, yung communication nga natin, nandoon na. Kung kasi sa Facebook mga Kaloys, alam naman natin, di ba? Na hindi talaga natin kontrolado. Right? Yung information. Dapat magkaroon tayo ng sarili for the Filipinos. Sabi ni uh, G N R A, uh, I'm so interested sa project na ila-launch mo, Kaloy, na
Putang ina. Si Jean Aray, putay na, na, mapapaaray ka na. I'm so interested sa project na ilo-launch mo, Kaloy Roy, na pagtutulungan na, putya, may isa na pong nabudol, palakpakan. Papalakpakan. May isa nang nabudol na taga Japan. I'm living here in Tokyo. Puta Jean Aray, hindi pa huli ang lahat. Puta, hindi pa huli ang lahat. Ang tingin ni Kaloy Roy sa mga nasa Japan, mga pokpok. Oo, Jean Aray, ewan ko sa'yo, ba't nanonood ka pa dyan? Ang tingin niya sa lahat ng mga babae sa Japan, pucha, kumakirengkeng. Tapos tutulungan mo pa, sige, tama yan, para mawala yung pera mo. Lahat ng kabuhayan mo, ibigay mo kay ano, kay Kaloy Roy, tingnan ko lang, putragis ka. Natandaan ko yung pangalan mo pag lumabas ka kay ano, kay Tulfo, putya, sasabihin ko sa Hoy Tulfo, pabayaan mo yan, tanso yan.
pagtulungan natin, I'm living here in Tokyo. Yes, marami pong Filipinos abroad na talagang concerned paano ibangon ang Pilipinas. Kaya lang hindi makagalaw dahil nga sa mga corrupt na mga business people. Yun yung labanan natin. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, kaya natin mag-produce ng halimbawa, sinong pinakamayaman sa Pilipinas? Let's say ten billion. Kaya natin mag-produce niyan para tapatan siya. Kaya din natin,
Antakin mo, may mayaman sa Pilipinas may ten billion. Gusto niya rin ng ten billion. No? Putahin niyo yung mga O F W. Ang tatanga na nga natin, ang tatanga nyo pa. Magbubuo din daw kayo ng ten billion para yung ten billion nito ni businessman A, patapatan nyo. O patapos. Tapos anong gagawin? Anong silbi ng app mo? Saan naglalaro yung app doon? O kung may ten billion si Henry Sy, yung anak niya. May ten billion kayo. O ano pa, itatapat mo tapos nanakawin mo, ganon? Ano ba plano mo talaga, Kaloy? Inan to.
di ba? Na-influence ang mga voters. Right? Like for example, ikaw, sampu ng pamilya mo. O sige, ito yung iboboto talaga natin. Ganon.
Oh.
Kaya po natin through the app.
<laughs> So, paano? Paano through the app, yung tao na to, iboboto niya yung gusto niyong iboto? Paano? Puta ina mo, Kaloy, magnanakaw ka. Hayop ka, Kaloy.